Good morning. Morning. Hindi ba? Alright. So ngayon guys ay February six, two thousand twenty-five. So, so ikot tayo ngayon ng Ilocos Norte. Uh, pero marami tayong side trip. Kasi it's a four and a half uh, ride. Kasama natin si Sir Jordan. Ikot tayo ng Baguio. Paikot ng Ilocos, Aparri, Sagada, pababa. Okay. Samahan niyo ako guys. Panoorin natin. Ah, uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, just uh, like, subscribe. See ya.
Yo, quick update guys. Nandito na tayo sa San Fernando, Pampanga, papunta ng uh, Dao. Going Tarlac. Uh, napakalaganda ng kalsada, napakalinis ng kalsada. Eh, sarap magmotor. Nyek.
Ano ba nakakasakop sa Dao?
Pampanga.
Pampanga pa rin.
Oo, oh, yung pinakadulo ng Pampanga tapos Tarlac na. Alright, medyo madilim pa guys. Update namin kayo later.
Okay na.
Mm.
Ganda oh.
Tara.
Let's go. Yon! Good morning, guys!
Uh, good morning, Bongo.
<laughs> Good morning, Bongo. <laughs> Ayan, so pareho na kaming ano, barado na ang ilong ni Sir Jordan at ang lamig naman talaga ng biyahe namin. Grabe.
Nasa
Oo, ngayon medyo dito na kami inabot ng ano, mag-uumaga dito sa may Villasis.
Ang lamig.
Lamig, grabe. Hindi mo makahinga. Sobrang lamig, barado ilong. Anyway, so ayan na, nandito na tayo sa Villasis. Hinahanap namin yung arko ng Pangasinan eh. Hindi namin makita eh. Pero pagkakaalam ko kasi, baka lagpas ng Villasis pa yun eh. Yung malaking arko ng Pangasinan. Ayan, dito na tayo, Villasis na. At sabi ni Waze, ano daw, uh, papalit niya ako mamaya ng Google Maps. At hindi accurate minsan to si Waze dito sa norte. Pero ano daw, eight twenty-two ng umaga, nasa Etag T V. Yeah, shoutout kay Sir ano, uh, ano pangalan nun? Nalimutan ko, yung sa Etag T V. Yan, doon tayo manananghalian mamaya. Ayan, ito na, ito na ang Villasis. Yes sir, Villasis it is. Pag nakikita ko na tong Villasis, ayan o, bagsakan. Pag nakikita ko na tong Villasis, alam ko ano na eh, malapit na tayo sa Manaoag.
Dadaan ba tayo doon?
Hindi, hindi, papasok, papasok yung Manaoag eh.
Papasok ko yun eh, ano?
Oo.
Sa Paoay tayo magsimba, ano?
Oo, sa Paoay na tayo magsimba.
Ito.
Ayan, picture, picture!
Gusto natin ng arko eh. Puta, ayaw tayo daan sa arko talaga nitong mapa ko eh, no?
But of course!
Solid. Buti dito tayo, ano?
<laughs> Oo.
Puta na mapa ko, ayaw tayo padaanin dito eh.
<laughs> Aray ko.
Ano yun?
<laughs> Video. <laughs>
Nalito rin sila sa mapa siguro yung araw, ano?
Sige sir, salamat. Ingat din.
Naano sila sa araw, ano?
Oo.
Ginagawa sa akin kanina, ano? Video din, kanina puro picture pala eh.
<laughs> Woo!
Woo!
First time! First time kong dumaan dito. Lagi ako sa kabila dumadaan dahil bawal dito.
Solid eh.
Ang ganda!
Oh.
Ya, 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 ya. Eh?
Grabe pala tinabon ng landslide dito ano? Landslide lang 'to kaya umangat, eh, ano?
Oo. Okay ka lang?
Oo, kaya paiba na paiba yung daan, eh, ano? Ay, isang buo lang pala siya dati naging dalawa na ano?
Oo. Tumabon yung ano eh, no? Yung lupa galing doon sa taas.
Oo. <coughs>
Nan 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 naninigas na yung kamay ko sa lamig.
Ang lapit lang pala yung La Union sa Benguet, shortcut ano?
Oo.
Dati wala siguro yun ano?
Ito talaga yung, hindi, ito talaga yung una eh, bago yung Mar, ma, bago yung MacArthur.
Yun talaga.
Oo, bago yung MacArthur, ito muna talaga Kennon Road. Tapos binuo yung
Eh, muntik na naman natin ma-miss yung Benguet kung ano.
<laughs> Pero nung binuo yung ano, MacArthur, mostly doon na pinadadaan yung mga truck, hindi na pinadadaan dito.
Grabe nakakatakot din talaga ditong dumaan, eh, oh. Pero tuyo naman yung seme lupa, eh, oh.
Oo.
Ba't net lang nilalagay nila ano, mas effective ba yun?
Oo, kasi nakaano yan eh, nakapako yan sa mismong ano eh. Nakapako yan sa mismong ano. So ngayon, pag may gumuho, ano, mapipigilan siya ng net. Tapos mababanat siya. Hindi siya yung talagang pwersahan na ano, magsasama-sama.
Kaya maganda ano.
Oo, kaya net. Meron pa sana tayo dadaanan. Hindi ko alam kung pwede madadaanan natin yung Halsema Highway. Yung, is, yun yung ano eh, isa sa pinaka-dangerous na kalsada sa buong mundo.
<coughs> Yung parang may ngipin na na bubong na bundok.
Oo, oh, na bato, na nakaganon. Halsema Highway. Mamaya, eh, oo, dito din yun.
Dito rin yun sa norte, 'di ba?
Nadaanan ko yun nung nag-camping ako sa Tabeo.
Sa Sagada daw mga delikado, eh, ano?
Pero, yeah, kaya nga titingnan natin bukas kung madadaanan natin. Pero malupit na ano yun, magandang ano yun.
Yung Sagada daw delikado yung sa ganito eh, ano?
Oo. Pero ano lang?
Bundok pa talaga yun.
Oh, bundok talaga. Malamig talaga. Nagyayelo nga doon. <laughs> Nag-ano, nag, nag, umuulan na hail.
Kaya lang kasi sayang kung di natin talaga pupuntahan eh.
Malamig, malamig talaga. Hindi, dadaanan talaga natin yun. Hindi pwedeng hindi. <laughs>
Maganda nga doon, nandun tayo, doon tayo gigising eh, ano?
Oo. May alam ako doon, Red Doors. Mura lang.
Para sa Sea of Clouds.
Ganda oh. Yan, malapit na tayo sa Lion's Head. Sabi ni Google Maps, five minutes na lang, three minutes na lang.
Sarap.
Tana, tana.
Hindi yung papunta natin Vigan, pababa naman yun, ano?
Yung pabigan?
Vigan, ano?
Hindi, pataas yun.
Pataas pa Vigan?
Oo, pataas. Agoo, tas ano pa. Papunta doon, pabigan. Ilocos Sur.
Hindi, galing dito, bababa tayo.
Ah, oo, bababa tayo kasi nasa taas tayo.
Two minutes. Eh, sasakyan na. One minute. One minute.
Ang baho nung clutch nung ano. <laughs>
Sa tingin ko sa Pangasinan, pinatanggal nga yun, pinalitan na maliit eh, ano? Square na lang.
Oh, baka babaguhin nila.
Pagagandahin, ano?
Oo.
Kasi yun sa Google, ang pangit na yung ano nila eh.
Oh, medyo ano na yun eh. Pingaw, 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 pingaw na yung gilid nun eh.
Apat na liko na lang.
Eto na siya. Eto na. Teka.
Naipit ako sa truck. Hindi pa, hindi naka ano.
Sa drive pa ako niyan.
Dito pala ako sa Siko.
Ha?
Dito pala ako sa Siko. Yeah. Ah. Nag-alangan yung truck eh. Ay, eto na pala siya. Tan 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 tan. Dan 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 dan.
Saan kaya pwede mag-park?
Ayun sa kabila.
Oo nga, ano.
Ang lamig.
Geng, geng! Sige. Gin na gin siya, oh.
Let's look at the old books. Meron pa kami dating ganyan yung mga plaque. Tsaka encyclopedia.
Ito mga pro level yan.